Tara, alis tayo ngayon. Punta tayo Las Piñas. Meron tayong All Keys Lost na Honda Civic. Let's go! Hmm. Ganit. Ay, pumasok. Yun. Yan. I-twist siya. Yung isa. Okay. So, goods. Normal. Ay, bubuksan ko muna. Okay. Ignition. Yes, sir. Sige pa. Yan. Switch on. Ayan. Good. So, hindi ito under, sir. Ayun, nagbi-blink. Ayan, nagbi-blink. Yan yung indicator niya. So, kahit start natin ngayon, ayun, under siya. Pero, basta hindi siya under. Nuggets yun, sir. Blinking, hindi siya mag-start. Ayan na, i-start ko siya. Ayan, yun yung maririnig niya, sir. Hindi siya pwede babad siya para safe yung ano.
So yun yung kailangan na palitan na code.
Ah, okay na, sir. Ah, ito ay hindi pa nakaprogram. Ginawa lang natin ng susi. Kung mapapansin natin, blinking yung ano, imo lights niya, indicator lights. So, kahit anong gawin natin, hindi siya mag-start. Hindi ko na re-redondo kasi. Program na lang natin. Yes. Off. On. Click. Okay na. O, tingnan natin. Ah, test natin. Isa pa. Wala na, oh. Tingnan mo. Ayan, oh. Wala na yung imo light niya. Okay.
Oh, di ba? Umaandar na. Ayan yung susi. May isa pa akong problema. Ang tanong kung gagana yung remote. Dapat gagana siya. Ayun, gumana. Honda City, Honda Civic F D. Oh, gumana. Ay, ayos na.
Angas.
Pati na, oh. Ah, ayun sir, ah, ano ba yung masasabi niyo sa susi natin, sir?
Okay naman, okay.
Aha.
Maganda yung service.
Ah, okay po. Thank you, sir.
At saka in-explain naman lahat ng pwede mangyari, mga gagawin.
Salamat po.
Salamat, thank you.
Thank you, sir.